Okay, tayo, tay. Oy! Ito, ito po.
Takbo!
Lakad, tay. Masakit, tay?
Wala, wala.
Oo, wala.
O, tay, anong nangyari, tay?
Ulit, ulit, ulit pa tayo, ulit. Paano ka tumayo?
Mga tsinelas, mga gamit, bag.
Ah, mamaya na, kunting ayos lang yan kasi mga maligno ganyan taga official. Paano ka tumayo kanina may tungkod?
Parang tutulong siyang ganyan.
Ngayon, tumayo ka nang wala ng tungkod. Lakad na, tay.
Tay, nagbibiro ka lang naman yata, tay.
Nagpagamot na daw si tatay ng bago mag-pandemic.
Year.
Pandemic po yun.
Pandemic yun, eksakto.
Ah,
Hindi, bago mag-pandemic yun, tay.
Taon po yun. Oh. Taon po lang yun.
Oh, kasi yung nag-pandemic, tay, gagawin pa lang. Bago pa lang mag-pandemic, tay.
Isa-isang po yun.
halos 5 years pa na, halos 5 years na pala.
Oh, kasi sabi mo kasi sa likod ng ano, eskwela na eh. Tama to eh. Sa likod lang kami ng ospital. Ay, sa eskwelahan. O, lakad ka na, tay. Tingnan mo kung ano pinagkaiba bago namin i-adjustment. Tingnan mo na yun. Gumagaling na siya na eh.
O, tay, ba't di mo na kinamit yung tungkod, tay? <laughs> Naninibago si tatay sa kanyang paglakad ngayon, oh.
Tay, adjust pa namin yan, tay.
Oh.
Oh, kasi mga maligno, tay, talagang.
Tay, spiritual pa lang po yung nagagalaw sa inyo, tay.
Ano paramdam mo, tay? Tay, ano, nawala?
Wala po.
O, palakpakan mo si Papa Jesus. Dalawang beses ka na niya pinagaling pala. O, dito ka na, tay. Tapos, uwi mo na to, tay. Pang ganun mo na rin ang ahas sa bukid, tay.
<laughs>
Lalo pag umuulan, nakakatak naman sa, ano, ayan.
Wala bang kakalaban ka na yun?
Maliwanag ang sinasabi ko na eh. Papaliwanag ko sa tay, ah. Yung hinawakan ko yung kamay mo, may nakikita akong tubigan. Mahaba ito, hindi naman to. Sabihin na natin parang sapa rin siya.
Sapa siya talaga.
Tapos, malawak yung banda ron, tay. Tapos yung dito, tay, parang may kayaw, ano, mga mangga at saka kawayan.
Baka po, tama.
Ha?
Nanguha akong kawayan dun sa ano, sa sapa, yung nakaganon. Yung hiningi ko.
Ah, sa hiningi mo sa sapa.
Yung, hindi ko sa may-ari ng sapa.
<laughs>
Tinomba nila.
Kaso hindi ka nagpasintabi doon, tay.
Tapos na nga, hindi ko nga, hanggang dito yung tubig eh.
Hindi, bago ka lumusong sa tubigan, hindi ka nagpasintabi, kaya maligno ang nakatama sa'yo.
Paas
Oh, di ba tama ako? Hindi eksakto yung nilabas sa spiritual, nakita ko eh. Oh, di hindi ka na magsisinungaling pa. Oh.
Tama.
Oh, ayan. Ah, sige, salamat Lord.
Ano gagawin dito po?
Ah, adjust lang ng konti kasi pinakalaman ng maligno yung konti niya. Pero pasok na yan, hindi na daw ano eh.
Tuhod po, by mechanic.
Biomechanics, tapos wala na, lagyan na na ng palaya.
Ano, tay? Ano nang pakiramdam mo, tay? Umukay na siya. Tay, spiritual pa lang po yung nagagalaw sa'yo, tay.
Tubig niya.
Tay, taga saan po kayo, tay?
Salo.
Sa San Nicolas Lubao.
Salo.
Apa lubak.
Tay, salamat po.
Mas bulyo, lubaw yun.
Tay, bye-bye.
Marami natanggap niya.
Bumalik na yung lakad mo, tay.
Ano si...
<laughs> Para ka lang nagdahilan.
Ah, doktor, ano, mamaya na tayo sa mga gamot.
Thank you po, Lord.